Walang takas sa mga tauhan ng NBI ang apat na nagbebenta umano ng mga ilegal na armas sa mga tsino at mga nagtatrabaho sa POGO. Ang isa sa mga suspect napag-alamang retiradong sundalo. Nakatutok si John Consulta.
Pagkalapag ng baril matapos matanggap ang bayad, agad inaresto ang apat na lalaki na nagtangkang magbenta ng high-powered firearm sa undercover ng NBI-NCR. Narecover sa apat ang dalawang high-powered long firearm, isang caliber 45 at assorted na bala. May nadiskubre rin ang NBI tungkol sa isa sa mga huli.
Yung isa dyan is a retired soldier. Yung isa naman is yung driver. Tapos yung dalawa, yun yung naging middleman. The group is selling high-powered rifle to Chinese or POGO individuals.
Itong firearms will be checked with our counterparts from Lyon, France. Interpol, make, model, the caliber, the serial number to see if these firearms were stolen, declared lost, trafficked, or smuggled into the country. These are not locally manufactured firearms. Hindi ito yung mga reload. These are special bullets, hollow point and full metal jacket.
Masyadong delikado itong mga kalibre ng firearms na kanilang supposedly ibinebenta. Remember, nalalapit na naman natin ang ating eleksyon, no? Kaya naglilipanan na naman yung mga unlicensed firearms.
Ipinapasalang ni NBI Director Jimmy Santiago ang mga nakumpiskang baril sa ballistic examination para matukoy kung nagamit ito sa anumang shooting incident sa bansa. Para sa GMA Integrated News, John Consulta, nakatutok 24 Oras.